Good day mga Lods. For today's vlog ay uh, security drill po tayo. Ito'y napapanahon, no? Kailangan po nating ginagawa. Uh, at least monthly, once a month or twice a month. Kasi mahigpit na po mga kalaban natin ngayon. Kahit uh, uh, sa liwanag o kahit araw, sa liwanag, eh, pinapasok nga yung mga bahay. Wala nang pinipiling oras. So, kailangan lagi, lagi tayong prepared sa mga kalaban na darating, intruders. So, ang scenario dito, merong intruders naka-break in, nakapasok uh, using rooftop. Kaya ako yung nagmamadali. Upon uh, seeing doon sa C C T V, confirming na merong intruders. Tsaka meron din akong aso eh, sa indoor tsaka sa outdoor. Yung aso ko na nasa indoor at saka meron din sa labas. Yung sa labas ko is uh, enclosed with perimeter fence. Hindi naman siya nakakalabas ng karsada. Kulong siya dito sa loob. So, ayan po ang senaryo. Uh, advice ko lang sa lahat ng mga kaibigan natin dyan. It's about time na gumawa tayo ng mga ganitong pagsasanay. Tsaka yung sa akin, gumagawa po ako ng uh, fire drill. Kasi nasanay ako sa barko na may fire drill monthly. Sa bahay, ganoon din, na kahit dalawa lang kami ng misis ko, nagpa-fire drill kami. Uh, nagkakaroon kami ng flash flood drill, yung mga typhoon. Meron na kami mga dapat gawin. Merong emergency drill, yung mga dadalhin sa ospital, paano gagawin. Para in case of emergency, meron, meron na tayong checklist na susundan. Hindi na tayo yung ano ba gagawin, natataranta ka, magsisihiyaw ka, magtataranta, magtatatarang ka. Dito pa, meron ka ng checklist na susundan. Ano ba yung mga dapat gawin? First, ganito, ganito. Uh, pag nag-click tong video na to, i papakita ko po sa inyo yung mga checklist na aking ginawa. Sa aking fire drill, sa aking uh, flash floods, typhoon, earthquake, uh, emergency drill. Tsaka nga po ito, mahalaga to, security drill. Kasi marami ng loko ngayon. Salamat po sa panonood. Thank you.